So, today's video, mga guys, law-oy tayo, guys. Ayan o, law-oy. Kag ang akon nga prito. Okay pa yan. Subak ko lang dito sa gaba. Ayan o. Tayo sabaw, guys. May guys, oy. May gabi yan siya, guys. May alugbati. Kalabasa, talong. Yung gabi, guys, oh. Kaon ta, guys. Sitaw. Ayan. Ito ang nagdadala, guys, oh. Ito, may sapsap pa kami kahapon, guys. Pwede na yan. Talo-talo na yan. Right. Woo. Okay, okay na. Come on, saba. Kumsi, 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 kumsa. Okay, right. Kain na.